Good morning! Hello! Hi! Welcome to my YouTube channel. Andito na po si Mother. Ayan. Happy Sunday po sa inyong lahat. At napakahalaga po nitong i-share ko sa inyo. Lalong-lalo na doon sa mga kapwa retiree ko. So, panoorin nyo hanggang sa dulo ng ating video. Okay, but bago natin gawin yon, magandang umaga nga pala sa aking mga followers dito. Pasensya na at ngayon lang tayo nag-upload dahil medyo na-busy tayo sa kabila, alam niyo na. So, medyo maiksi ang oras doon, 1.5 minute ang pinakamahabang video. Kaya naisip ko na balikan kayo dito dahil napakahalaga nito i-share ko sa inyo. Okay? So, welcome nga pala. Kumusta na kayo? Ayan. So, hindi pa naman bumibitaw si Mother dito sa channel na ito. Okay. So, salamat nga pala sa pag-stay nyo ha at sa pag-follow nyo. Pati dun sa kabila, i-follow nyo rin ako ha. Okay. So, ayan. So, tungkol po ito sa isang sulat na natanggap ko from BIR office. Ayan. So, alam niyo naman po na si Mother ay naging government employee sa loob ng 35 years. But doon po sa loob ng 35 years, ang school po namin ay nagka-file ng aming income tax. So, wala na po ako iniintindi, pipirma na lang po at ikakaltas po nila directly sa aming sweldo kung magkano po ang babayaran namin. Okay? So, kung may mga dependents, syempre may bawas po yun. Kagaya ko, apat ng dependents ko. So, binabawas po nila yun. And then, kung magkano ang amount, ikakaltas po nila sa sweldo. And then, kung may sobra po, i-refund po nila sa amin yon. No, after a year, makakatanggap po kami kadalasan ng refund, no, mula sa BIR. Okay, so, nung natanggap ko po yung sulat, nung okay, May 14 po, tinawagan po ako or chinat po ako ng aming staff, no? So, sabi niya, "Ma'am, mayroon po kayong sulat dito from BIR office." Taka naman ako, sabi ko, isip ako, BIR, susulatan ako, bakit kaya? Ano kaya yung aking pagkukulang? Eh, pag nagpa-file naman kami ng aming income tax ay yung school naman at saka kinakaltas, minsan sumusobra pa nga eh, di ba? So, nagulantang ako, grabe. Nag-isip din naman ako, sabi ko, baka refund. Ayan, so natuwa ako. Naku, sabi ko, may refund pa ako, tamang-tama. <laughs> Kailangan ko ng pera. No, ayun. Then, nung time na yun, nung May 14, nagkumahog kaagad ako na pumunta ng school. Kahit hapon na, no? Nung sumama ko si Mr. ko mamasada, dinaanan namin sa school. Ayun, nung binuksan ko, nagulat ako, mga mothers. Nako. For compliance, immediate compliance. Ayan. So, kinabukasan, due date. Due date kaagad. May 15. So, kailangan mag-comply ka. If not, nako, ayan, may penalty na 10,000 pesos and pag hindi ka nakapag-comply on that day, maaari ka nilang sulatan ulit at Iimbestigahan kung bakit hindi ka nakapag-comply. Ayan. So, magkakaroon ka ng penalty. At nakalagay doon, pag hindi ka nakapag-comply, mga mothers, bukod sa penalty na 10,000, maaari kang makulong ng 1 year to 10 years imprisonment. Wow.
Oh my.
Sabi ko, bakit kaya? So talaga naman, no? Nung kinabukasan, ako, ang aga ko, pumunta ko sa school at hinanap ko sa staff kung bakit meron ganitong sulat sa akin. And then, nung tiningnan nung aming staff dun sa computer, no? Eh, wala na ako doon sa listahan ng mga i-file nila. Kasi nga, nag-retire po ako, mga mothers, FYI, ay January 5, 2023. So, yung tax withheld ko na dapat final ng school ay year 2022. Ayan. So, nag-comply naman ang school. Sinilip na sa computer, wala na nga ako doon. Sabi ko, bakit may sulat na ganito? So, sabi sa akin, ma'am, dumiretso na po kayo sa BIR office. O, yung BIR office namin, yung nag-handle sa amin din sa QC ay sa may Mindanao Avenue po, papuntang SM Fairview. So, dali-dali naman akong pumunta doon, mga mothers. Ayan. At, nako, umakyat tayo sa third floor, sa compliance section. Ayun nga sinabi sa akin. Sabi ko, nagtanong ako, ma'am, bakit po may ganito? May ganito akong sulat. Alam ko po na nag-file kami every year. And then sabi ko, nag-retire na po ako ng January 5, 2023. Naku, hanap sila ng hanap sa, binuksan nila ang computer, kinuha nila ang pangalan ko, yung sulat na binigay nila sa akin, ipinadala nila sa akin. Ayun, so sinilip nila sa computer, ako, mga mothers, error ng kanilang system. Sabi ko, paano yan? Eh, ma'am, medyo may lalakarin po kayo. Ha? Sabi ko, may lalakarin? Retired na ako, may lalakarin pa ako. Sabi ko gano'n sa kanila. So, ayun. Eh, ma'am, sabi niya ganyan. Kailangan po itong maipa-cancel. Sumulat po kayo ng request letter doon sa concern na tao na nakapirma doon sa sulat sa akin, na requesting for cancellation of WC. Hello? Ang inaano nila sa akin, ang sinisilip nila, nakita ko doon sa WC ko, doon sa likod, no, ng sulat ay, tingnan natin, mga mothers. Magsalamin tayo. <laughs> No, maliliit yung babasahin natin eh, no? Okay. So, yun, tax type, WC. Ayan. And then, return period, 1/31/2024 and 2/29/2024. Sabi ko, bakit 2024? Eh, retired na nga po ako ng 2023. Ayan. Tapos may case number na, imagine, mga mothers, may case number na. Alam niyo naman ang BIR, di ba? So, ayun.
Doon ako na ano sa nagulat nung tiningnan ko, may case number na. My goodness. O, di ba? Di sugod naman tayo. So, sabi ko, "Ma'am, paano to? Alam ko wala na akong pananagutan dito dahil nga nag-retire na ako." Sa ganito, ma'am, sabi ganun sa akin. Ma'am, sabi niya ganyan, bumaba ulit kayo sa first floor, doon sa registration, humingi po kayo ng, tawag dito, ng routing slip. Eto nga po yan, mga mothers. So, routing slip para po sa delinquency verification report. Wow, naging delinquent pa ako ngayon. Okay, so ayun. So, finill upan ko, sinulat ko po yung aking tax account number, yung TIN natin. Ayan, maraming pina-fill upan sa akin. Tapos, kalakip ng sulat ko na cancellation, i-attach ko yon and then hahanapin ko yung apat na tao. Apat na tao, mga mothers. Papipirmahin ko sila para makancel lamang po sa computer yung kanilang error. Imagine. Imagine, mga mothers, alam niyo, maghapon ako doon. Inantay ko yung lumapit ako sa mga tao na sinasabi nila. Tapos, ang tagal pumirma, mga mothers, dahil madami din tao. So, yun. Punta ako sa second floor. May hinanap akong tao doon. And then, sa third floor, meron din isa. And then, sa fourth floor, meron din isa. No? So, paglapit mo sa table ng mga ito, i-inquire nila sa computer, and then saka lang nila ika-cancel. Imagine, mga mothers. Grabe, mahigit isang oras, 2 oras ang antay mo sa isang pipirma na tao. Grabe, inabot ako ng alas 5, mga mothers. Grabe. Okay, so yun nga po, mga mothers. Pero natapos ko naman sa awa ng Diyos. Talagang tinutukan ko. Tinutukan ko. Hindi pwedeng hindi matapos sa araw na yun dahil deadline nga po daw. Deadline. Sorry. Okay, so yun. And then, nung natapos ako magpapirma, mga mothers, akala ko isasubmit ito. Akala ko isasubmit doon sa BIR. Yun pala, ang kinuha lang sa akin, pinagsubmit nila ako ng service record and certificate of no pendency case, no? Yung wala kang kaso habang nagtuturo ka pa. Okay, so yun, pinag-submit ako noon, Xerox copy ng service record, and then yung certificate of no pending case, and then yung ating letter requesting for cancellation of WC, mga mothers. Kaya sa mga kapwa ko ka-retire, mga mothers, and viewers, and mga ka-reels, pag meron po kayong natanggap na ganitong sulat, no, na ganitong sulat galing sa BIR or galing sa pamang agency kung saan kayo connected, huwag niyo pong ipagwalang bahala. Kasi yung pagwawalang bahala, kahit na iniisip niyo na wala na kayong pananagutan, eh, meron pa rin pala, no? Meron pa rin pala kayong dapat i-verify kasi hindi perfect yung ating system, sabi nga nila, di ba? Maraming ina-update. So, ayun ang nangyari. Akala ko, tuwang-tuwa ako dahil Sabi ko, "Ay naku, may refund ako." Yun pala, hindi. Kaso na hindi mo naman ginawa, diba? So yun. Yun lang po, mga mothers, ang gusto kong i-share sa inyo. And then, eto pa, tip. Lahat po ng papers ninyo na nag-retired kayo, no, na nag-retired kayo, ay nako, itago po ninyo yun. Wag na wag po kayo magsasubmit ng original copy. Dapat Xerox lang po. Kasi yun po yung panghahawakan ninyo hanggang sa pagtanggap niyo po ng pension, hanggang sa dulo po <laughs> ng walang hanggan. Kailangan, kailangan po yung mga papers na yun. Ako, mga mothers. Yun nga po. Natapos ko rin sa wakas yung aking nilalakad. So, madami silang pinagawa sa akin na hindi ko naman ginusto, hindi ko naman ginustong mangyari. Pagkakamali nila yun eh. Error yun ng kanilang system. Pero, ayun, nadamay ka pa. Ganun talaga. So, ayun, naayos din. So, yan lang po, mga mother. Salamat sa inyong panonood. At don't forget to like and subscribe, mga mothers, and hit the bell button below para notified po kayo kapag mayroon tayong mga ganitong importanteng ina-upload, no? So, salamat at God bless everyone.